Ito yung ilog sa susunod.
Ito yung Ito yung daan pabalik sa amin.
Ilog namin.
Punta muna kami sa Kabayawa. Dahil samahan niyo ako dahil
Lugar namin.
Ito, ngayon na ako nakadaan dito eh. Ito. Ito yung daan papuntang Kabayawa. Ang likod nito ilog. Saka na tayo mamasyal sa ilog dahil mayroon pa kaming lakad. Oh. Yun yung ilog, oh, malaking ilog. Yung ilog na yan, yan yung ilog na galing sa Lake Mainit. Papunta ng yun, oh, papunta ng Sabang, nakaharap sa Pacific Ocean. Ito yung daan pauwi sa amin. Ito yung gilid ng ilog, hindi pa natin makikita dahil madaming damo. Ito, dito sa may unahan. Yan, oh, ito yung ilog na galing sa, ito yung Kadakan kung tawagin. Laking pinagbago ng ilog dito.
Oh, kuhanin mo itong speedboat ko.
Yung bangka, speedboat. Ano?
Ito yung ilog na dati pinapangisdaan namin.
Dito ako nabubuhay nung araw. Namimingwit ako magmula doon sa Sabangan papunta dito. Araw gabi ka ako nangingisda dito. Itong lugar na to. Yan. Yan yung naghuhukay ng ilog dito. Ito yung kumukuha ng mga bato at saka buhangin. Yan yung kita nyo yung ano, yung gabundok na buhangin. Yan.
Ito yung malaking ilog dito. Papunta ng dagat. Yan o. Sa harap ng Pacific Ocean. Yan.
Don!
Tapos
Don! I-off mo tapos picture.
ito.
Picture muna.
Ito yung buhangin nanggagaling sa ano, nanggagaling sa Damayan. Yan yung ilog papunta rito. So, ito yung mga hinuhukay niya. Dami. Ano? Ito yung mga lupa na balik. Lakad pa kami. Ito talaga kaibahan ng ano dito. Maganda. Ngayong araw puro damuhan to eh. Natatakot. Ngayon maganda. Ayan, pwede na ano dyan eh. Pwede magbuting-buting pa akyat sa taas. Minsan nga. Tayo nga tayo papunta ron.
Yan ka.
Ito yung ano, ito yung mga lupa at buhangin na hinuhukay ng ano, hinuhukay ng barge.
Ay, buta!
Ikaw, nagkamo man di ay ano, nag-vlog.
Di kami sa menteryo niya. Ah, pinagdali mo ito. Kabayo ah, balay.
Ya, makakita ta na sa YouTube.
YouTube lagi na, i-subscribe mo ako.
Unsa may kuan nakabutang?
Papa Romy TV. YouTube yan talaga.
Ya, naglukdog ng TV.
<laughs> Papa Romy TV, subscribe mo ko dong.
<laughs> Oh, lagi. Oh.
Ah, na nandiyan naka-upload marami na akong na-upload dyan eh, mga 50 siguro na.
Ako gusto ko punta ko makuan kay naa mo ko speedling aso lang.
Ah.
Basig basig madato ko, mahadlok ko madato ko.
Pero karamihan ng mga ano ko, karamihan mga vlog ko sa Manila pa, mga oh, mix vlog ako eh.
<laughs> Oh. Mo
Oh, pwede ako farming, pwede fishing.
pwede sab sa kani ang kuan ni ang viewing kani ang
Oh, viewing, oh. Yan.
Bato Lanawi.
Papa Romy TV. Ah, dong, huwag mong kalimutan na doon.
Oh, sige. Lagi.
Tapos, pag napindot mo yung notification bell, mapapanood mo na lahat.
Awit na rin. Sige magkuan.
Oo.
Kay nawa kani ang Smart TV mo kunang kuan na mo.
Ah.
Tan-aw sa Smart TV.
Ah, lagi.
Kung sa sa cellphone ra.
Oo.
Pero di ko tigdudag cellphone, ras bahay cellphone. Kapis duda niya tig. Samo kay na
Asa man yung pani mo baligya?
Ya.
Dito man sila sa
Sa maba nindot dito po. Ato magmasundong namin ko dito tawag nila Tugnaw River.
gapon, dito ni sila sa Tagnuti.
Tagmote.
Mo dito ni sila arte arte.
Ya, sa dito sa kuan, dito sa Lusong.
Asa man ang lugar na?
Di ba to? Nindot, mas nindot dito biyo.
Mas dool, mas dool. Mas dool.
Ha?
Mas dool dito at doon.
Oh, mas nindot yung biyo.
Oo, di ba?
Moagi kag tumipi dayon subida kag pulang lupa, Lusong dayon, dito nindot dito.
Wow. Sige dong, ay.
So, makagkuan mo mga view ba nindot.
Ah, lagi.
Pero tinapod nindot man pud diya to.
Unsa man na paano baligya?
Oh.
Padung sa kuan, padung sa
Sa may kuan ba? Be? Koto kang kape, be.
una.
Niya mang, halika, halika.
Tabang, tabis kana tabis na siya.
Niya tabangon.
Tabang wala pluyo.
Halika doon. Halika ba? Tingnan mo to.
<laughs>
I-vlog mo nga itong mga panin niya kay
Oh, ito, masarap to. May sibuyas yan.
kalihim. Yeah.
Oh. Saka tumbayan na sinilangan. Yung pwede pamukol mo ng kalaban.
Tabangon mo tong. Asa na?
<laughs>
Ah, to ruling bayan, ano kani? Oh, kani bayan.
Bayan. Iba yung ruling bayan.
Mm.
Yun ang tinatawag sa Manila na katol.
Ito. Mm.
Pag ganun yun eh.
Kapila po ni dong.
5.20.
5.20.
Kunin mo.
Sige na, ito na. Sa asam to
Yeah.
Kani, kani.
tabangon nimo.
Sa kabila.
Ah, nasa kabila.
Sa kabila. Oh, mamili ka.
Sabi mo mang, Chris, yapay ka rin oh, libot ko ito.
<laughs> Ikot mo kamera.
Oo. Pain ng pan.
Ito. Yan. Yan, papaya. Ito na may Francis Rizal.
Ah, pan.
Francis Rizal. Itong Starbed, kumbaga everlasting.
Huwag na yan.
Ah.
May isa lang.
Ang Elorde, ito may Elorde.
Pero, ano,
Munay.
Lorde. Pero na ni.
80.
Sargo, wala na abot.
100. Ito na may hotdog with icing.
Ay, ina.
Matabang rin yan.
Kanila.
Sige.
Ito ni.
Yan.
Gusto mo to?
Lalo tat may
Wow.
margarine. Yan, o direct rin. Pero mas maigik yung ano, liver spread.
Mm.
Nga. Ganun lang yung kaliit yung lata nun.
Kalihim. Palitan ni, kalihim.
Kalihim. Kalihim.
Yung nga, ito.
Yung matamis.
Ano yung kalihim ni Sir Dong?
Kalihim. Ito. Yan, kalihim.
Ano?
Itong liwayway mo.
Saan?
Yan.
Ano ko liwayway di ay?
Dalawa na yung kalihim mo.
Oh, liwayway isa dong.
Yan. Alisin natin to.
Oh. Nanay dito na, isa.
Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tandaan lang. Ay, thank you.
Oh, salamat to nga. Nakay kuan dia, supot ako.
Abay.
Ha? <laughs>
Magtagalog tayo dahil naka-YouTube ako.
Oh.
Nako, makita ko ng ano ko, ate ko ron sa Maynila sa ano yan? Quintas? Silver? Silver. Ha? Ay, ano lang.
Shout out.
Roding! Rodrigo Cabello.
Shout out kay Roding Rodrigo
<laughs> Kabayawa.
from Kabayawa, naglalako ng tinapay araw-araw.
Tinapay. <laughs> Okay.
Okay.
Shout out.
Shout out.
<laughs>
Sige dong.
Oh.
Oo.
Ingat.
Oh. Dito sandong atong ilalos ha.
Init. May pagdaan ako ito galing.
Ano naman itong na ako ito?
Ah, grabe ikaw inahan, ikaw na hinuimahan.
Mayong buntag.
Ay, niam na siya.
<laughs> Gikan mi Minteryo.
Ah, ba. Pagpatalikod lang ko kay
Buding. Tinapay. Marami pang lakad ang gagawin. Yung araw, hindi na daan ng sasakyan to. Lakad lang, pero ngayon, ganda na. So, yung bundok buhangin. Bundok buhangin sa graba. Pasan mo? Para kayo nag-roving ah.
<laughs> Init. I-off ko na to.
Oo, okay. Ang tanda dito.
Dito.
Ha?
Pero papasan.
Kuha oy.
Ang sabay kuan la, libgaw.
Bigdaw kanang tambang gag na.
Way tigi diha eh.
Tigi dia, di man nila bali-bali yun, tigi dia.
Di pamaunang ba?
Na sige tigi magpuwar ang tigi dia.
Wow.
Na puwar oy.
Ay, makapalit ko ba? Kaya na lang tungtong. Pero papasan.
Kuha oy.
Ang sabay kuan la, libgaw.
Bigdaw kanang tambang gag na.
Way tigi diha eh.
Tigi dia, di man nila bali-bali yun, tigi dia.
Di pamaunang ba?
Na sige tigi magpuwar ang tigi dia.
Wow.
Na puwar oy.
Ay, makapalit ko ba? Okay na ako trabaon. Ito yung ilog na gikan sa likod ng bahay namin. Ito yung galing Dalahison na cross. Ito yung ilog na papunta ng Punta. Ito. Nung araw wala pa tong tulay. Binubugsay lang namin dito. Diyan kami pumapasok oh. Sinasagwan lang namin to dito. Hunas na siguro dahil malakas ng agos oh, pababa. Hey!
Video videohan.
Ah, videohan tagyo ka kay <laughs> ano? Videohan tagyo ka kay
Sa una way karsada dire no.
Oh, bitaw. Ah, gwapo na karon no? No? Sa una din hiya nga magsugok-sugok raman ta. Hama ka, nalaag ka rin. <laughs> Nalaag mi ba? Oh, dito mi sa sementeryo nagkuan, nanindi nindi mi dito. Nag-vlog-vlog mi dito kuan doon sa barge doon. Ate, nalibog naman ko pag uli. Oh, nalito na ako. Asa ka pa daw karon? Asa ka pa daw? Cellphone ka.
Wa tara ang cellphone dito sa akong sawa.
Subscribe mo Papa Romy TV.
Mo?
Channel ko 'yun.
Papa
Papa Romy TV.
Mo?
Oh, 'yun yung channel ko. Papa Romy TV lang, huwag mo na dagdagan.
Oh, ate search na ko dito.
Oh, search.
Search na ko.
Oo. Eh, mapanood mo na lahat ng ano ko,
Mo?
Lahat ng vlog ko. Ang vlog ko ay mix vlog ako eh. Pwede farming, pwede fishing. Oh, yan ang ano ko. Yan ang vlog ko. Marami kang mapanood.
Ay, saya kanya doon sa Maynila, clearing operation.
Clearing operation at saka ano ba, kalihukan sa barangay ang ano ko eh.
Mo?
Tama na sa barangay tanod lang.
Ay mo?
Oh. <laughs>
I-video mo sa dong.
Binidyo ko na.
Ah, humana.
Mahaba-haba na to eh.
<laughs> Oh, ata daw na ko to.
Adong, ha? Oh.
Papa Romy TV.
Oh, Papa Romy TV. Tingnan mo.
Karon search ako dito.
Search mo. Oh. Sige, ingat.
Di multay ni mo na.
Di man.
Ah, sige. Mag-istorya na lang.
Oo.
Kay na naman kay kuan.
Yan oh. Kuha ko na rin. Kanini ah, mao niyang sinimento yan dahil dumadaan yung dump truck pag hunas.
Ito ba yung ano?
Iba to. Ano? Kailangan i-upload mo to.
Kuha mo ba yung tulay?
Natural.
Ito iikot.
Ha? Ayan oh, ayan yung tulay. Kapag mababa ang tubig, dito dumadaan. Pwede dumaan dyan eh, ang truck. Yeah.
Ba't mo na doon? Kunwari, ikaw si